Sa lugar na tinatawag naming Lawod, may nakakakilabot na pangyayaring naganap noong nakaraang 2014 dahil sa ang Lawod ay isang liblib na lugar at napapaligiran ng mga tanim na tubo at naglalakihang puno. Ang kakaunting taong nakatira dito ay binayaran pa ng may-ari ng lupa para lamang umalis dahil gusto niya na itong ipagbili. Napakaganda sanang tirahan ng lugar na ito dahil sagana sa malinis na tubig at nakakaakit na kalikasan. Marami ring ligaw na mga punong baging na maaaring kainin at makikita sa paligid. Masipag ka lamang magtanim dito, ay mabubuhay ka ng payapa. Maganda sanang i-preserve ang mga lugar na tulad nito. Liblib, pero hindi masyadong malayo sa kabihasnan. Mayroon ditong pitong puno ng kapok. Naglalakihan ang mga ito at umabot na sa higit 100 taon ang tanda. Mga 30 talampakan ang taas nito. Hindi na maalala kung sino ang nagtanim sa mga puno. Sa mga hindi nakakaalam, ito ay namumunga ng isang uri ng bulak na napakainam ipalaman sa unan. Napakaganda nitong higaan dahil sa kakaibang lambot at komportableng epekto. Tinatawag din namin itong duldol sa sarili naming wika. Diretso na tayo sa kwento. Diretso tayo sa malagim na pangyayari sa malaparaisong lugar namin noong mga bata pa kami. Taong 2014, noong wala nang ni isa man sa mga residente ang nakatira sa Lawod, ay ibinibenta na ito ng may-ari. Ngunit bago pa niya maipagbili, ay kailangan munang linisin ang kabuuan nito. Isa na doon ay ang tabasin ang mga puno ng kapok. Alam ng may-ari na hindi basta-bastang linisin ang ganito kalapad, kalawak at kalalaking puno. Na sa sobrang lapad ay apat na tao pa ang kailangang magyakap para masukat ito. Umarkila pa ang may-ari ng heavy-duty cutter at bulldozer para lang maputol ito. At dito na nagsimula ang kalbaryo ng mga naatasan. Ang unang driver ng bulldozer ay matagumpay na naputol ang anim na naglalakihang kapok na umabot din sa halos isang buwan.
Sa pinakahuling puno ay namatay ito habang sinisimulan na ang pagpuputol sana sa huling puno ng kapok. Ang akala ng mga kasamahan ay inatake lamang ito sa puso, kaya walang isyong nailibing na lamang ito. Dahil ayon na rin sa doktor na tumingin ay stroke lamang. Sa ikalawang pagkakataon, nag-hire na ang may-ari ng lupa ng panibagong driver. At muli ay namatay ito bago pa man simulan ang pagputol. Kaya napaisip na ang lahat na minamalas lamang. At talagang normal lang naman ang sakit na stroke sa medyo may edad. Pero dahil iniisip nilang minalas lang, kaya kumuha sila ng medyo bata na driver ng bulldozer. At sadyang umupa pa ng panibagong bulldozer. Bale ang kinuha nilang driver ay nagngangalang Rudy. Mahigit 20 anyos lamang. Wala namang isyu dito ang sinapit ng naunang napag-utusan. At isa pa ay napakataas ng bayad. Kinaumagahan na nga, sinisimula na ni Rudy ang trabaho. Matapos magkape, ay tumungo na ito sa bulldozer. Sinimulang paandarin patungo sa puno ng kapok. Sinabayan ito ng mga tauhan ng may-ari ng lupa. Mataman nila siyang pinagmamasdan. Habang sinisimulan na itong patamaan sana ang mga ugat ng kapok, ay bigla na lamang itong bumitaw sa manibela at mukhang nahihirapang huminga. Agad nila itong inakyat at pinatay ang makina. Kinakausap pa nila si Rudy, ngunit di ito gumagalaw. Kaya dali-dali nila siyang dinala sa ospital na narating din naman agad at medyo malapit lang naman. Ngunit idineklara itong dead on arrival. Pagkatapos nun ay nanahimik na lamang ang may-ari ng lupa. Nagpaabot ito ng tulong. Wala namang naganap na usapan pagkatapos nun. Dahil likas namang mayaman ang may-ari ng lupa, pinabayaan na niyang nakatiwangwang ang tinatayang 10 ektaryang lupain niya. Magpasa hanggang ngayon, ang pinakahuling kapok ay nanatiling matatag. Hindi nabahiran ng kahit kaunting sugat ang kanyang ugat. At kinatatakutan.